Ay, Chadong.
Pangkat, pag ito yung ano, yung
Sabi niya, Ano sabi niya? Kukuha daw siya. Wala naman sila.
yung ano niya, pag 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 bumuka na yan, ayan, pag bumuka na yan dito sa may sa may dulo, nagbalat na yan.
Order naman yan kung nagka-order na. Kala ko nandun. Hindi ka mo
Anihin nyo na kasi hindi na yan, kumbaga pag hindi nyo harvestin ng umaga, pag ganito na nabumuka, pagdating ng hapon, bubuka na to.
Malapit sa Balsita. Ay.
Kumbaga lalaki pa ito. Mas masarap yung mga ganito, yung hindi pa bumuka na ganyan, ay hindi pa bumuka siya ng na tuluyan. Kasi mas mahal yung presyo ng ganito kaysa yung bumuka. For example, ito, mabibili natin siya ng four hundred isang kilo. Yung bumuka na, two hundred na lang yun o kaya one hundred fifty. At saka yung lasa, mas masarap yung ganitong size, ganito pa lang, kaysa doon sa uh, bumuka na na tuluyan. So mas maganda pag harvestin nyo na bago siya tuluyan na bumuka.
Ano sina to?
Mm.